Korte Suprema. Kung kaya nga lamang ang ating paghahanda ay nakadepende sa parlamento na ngayon. Ang, ang bola ay nasa parlamento sapagkat kinakailangan silang makapagawa ng panibagong batas na hahalinhin doon sa dalawang batas na nabaliwala ng Korte Suprema. Siyempre po, yung isang katanungan nyo kanina, may mga nasayang, opo, masasayang yung mga balota na naimprenta na ng COMELEC, masasayang yung mga ibang gamit at ibang mga uh, procurement, yung mga nilis natin, masasayang lahat yan. More or less, ang estima natin, one point two billion pesos ang mawawala. At uh, yan, ma, yan ay produkto nitong pagbabaliwala ng batas at yung paghahanda po natin. Siyempre, back to zero tayo. Bakit? Kasi kinakailangan maghintay tayo ng panibagong districting law para sa buong Bangsamoro.
Oh, so Chairman, itong uh, sinabi po natin na one point two billion pesos, wala na ito. Sayang na talaga.
Opo, kasi kailangan namin bayaran yung mga balota na five hundred million more or less yun. Siyempre, na-imprenta na yon. Ginamit man o hindi, kailangan bayaran natin yung, yung pong ating deployment. Siyempre, yung pong nag-deploy, milyong halaga rin po yan, uh, na-deploy na po yung mga kagamitan eh, sa iba't ibang parte ng Bangsamoro. At in fact, Sir Francis, kinakailangan namin ipabalik muli ay yung mga na-deploy na sapagkat kung hindi naman gagamitin, mako-compromise yung security doon mm. and uh, therefore, kinakailangan mailagay muli dito sa warehouse ng commission. Ang tawag natin dyan, reverse logistics.
Oh, kasi uh, Chairman, October thirteen na at October na ngayon. No? So naka-deploy na yung mga gamit natin. So yung pagbalik nito, pagkuha nito pabalik po sa ating mga warehouse, gagastos din to, Chairman. Tama po ba?
Opo, kasama po yun, uh, Sir Francis, sa kontrata doon sa kung sino man po yung nanalo na uh, service provider, ayan po yung kasama yung pagdidistribute at the same time yung pagpapabalik po ng lahat ng kagamitan na to. So, oh, wala na po tayong choice dyan. Babayaran at babayaran na po natin yan. Pero, Sir Francis, gusto kong samantalahin sa iyong programa, first time natin i-announce, no, na kami po yung nag-issue kahapon lamang ng gabi ng isang resolusyon na ang lahat ng ating pong mga prohibisyon sa buong Bangsamoro ay lifted na po. Kasama na yung mga tinatawag natin, mga tinatawag po natin ng mga gun ban ay wala na po, at saka yung mga social services ban at public works ban ay lifted na. At later po, at saka na lang kami muli magpo-promulgate ng tinatawag na calendar of activities uh, kung mapifix na natin ang date kung kailan talaga ang halalan makatapos makagawa ng bagong batas ang Bangsamoro.
Chairman, itong pag-lift natin, kailan po ito epektibo? Itong pag-lift natin sa mga...
Effective po ito ngayong araw na to.
Okay.
Ngayong araw na to, effective na po ito, Sir Francis, and therefore, uh, ina-announce natin <clears throat> sa buong Bangsamoro, sa ating pong A F P, P N P, sa ating pong lahat ng local COMELEC, sa lahat po ng mga kandidato, as if wala po tayong eleksyon muna. Wala naman po talaga eleksyon sa October thirteen, and therefore wala na po yung mga prohibition. Later po, saka tayo mag-i-impose muli niyan kapag ka meron na tayong bagong date kung kailan gagawin.